Po yung uh, finish na gulay natin, no? Ayan, uh, daming sahog, no? Dito naman yung kanin, naka-ready na yan, ayan. So, kakain na tayo at uh, ito na yung pananghalian namin. Salamat, salamat, ayan. So, gagata tayo, no? So, nakaka-relate, nakaka-relate ba kayo ng uh, ganito? Sa mga sa Manila, no, uh, nabibili natin ay uh, napipiga na yung gata. Pero dito, no, ay uh, ganito. Alam ko sa mga taga-probinsya lang yung uh, nakaka-relate ng ganito. Kami yung ano, no. So ito yung sabi nila, no, kudkuran. Uh, mano-mano natin ginagawa, no? Pag uh, gagata ka, eh mano-mano ka magkukudkod, no? So ayos na rin to, dahil nga kung wala kang exercise, <laughs> eh exercise na rin tong uh, pagkukudkod, di ba? Eh kung magkukudkod ka ng mga kalahating oras, <laughs> ay uh, lalaki yung muscle mo, araw-araw maggagata ka, araw-araw may exercise ka. <laughs> Mano-mano lang to, walang uh, machine na ginagamit dito, no? Sa mga nakakaranas nito, kaway-kaway naman dyan, no? At uh, mga hindi pa nakayakap sa ating uh, Facebook, uh, no? F B account natin, no? So payakap naman, pasupport po, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Biyahe ni Benjie. So pasubscribe na rin. Ito po yung uh, kasama sa ating buhay uh, probinsya. So ngayon, uh, gagata kami ng ano, gagata ko ng uh, uh, langka, no? So talagang uh, tiyaga na magkukudkod. Pagkatapos magpipiga. Ayan, so malapit na rin, ayan, oh. Tiyaga lang.
So, yung uh, gagataan ko, no, na langka, so sasahugan natin ng dry fish, no? Ah, sahugan natin ng uh, pangos, no? Ito, pangos ang tawag doon, no? Pangos ng gurami. <laughs> Oh, yan po, no? Masarap siya. So, yan yung uh, madalas, no, na sinasahog pag uh, dito sa probinsya. Sa Maynila naman, madalas na sinasahog ko, no? Kung hindi hipon, ah, uh, hibi, o di kaya yung uh, labahita. Sisimutin natin to dahil sayang. Ayan, talagang mano-mano. Tapos, yung ipa niya, ipapakain natin ng pato. Oh, akala ko uh, manok. Pumapasok kasi minsan yung manok dito.
Kahit machine na uh, hindi naman ganito uh, nauubos talaga, no? Kahit papano may matitira talaga. Eh nakukuha na natin yung uh, kanyang bao, no? So tama na siguro ito. So yan po yung uh, uh, ating uh, gagawin ngayon ay maggagata ng uh, langka, no? So meron tayong uh, pangos ng gurami. Yun yung uh, ating sasahog. Uh, magandang umaga po, magandang umaga at uh, magtatanghali na rin. So ito na yung uh, lulutuin natin ngayon, no, ay uh, ginataang langka. So napalambot na rin tong langka, no? Parang uh, kaldereta na nagpalambot muna. So para mabilis tayo, siyempre uh, busy tayo sa ating ginagawa, no? Ay uh, palalambutin muna natin yung mga sangkap, no? Bago natin uh, ay sasalang ng ano. So ito, mainit na rin tong kawali, no? So disclaimer lang, no? Sa mga ano, kanya-kanyang pamamaraan ng paggagata. Pero ako, nagigisa muna ako ng mga kanyang uh, ingredients, no? So inihanda ko na rin tong uh, mga rekado para mabilis na. Bago natin uh, ilalagay yung ano, gigisahin muna natin yung mga rekado niya. So yan, uh, ano na rin yan, sabay-sabay na rin yan. O, ganun po. At uh, medyo gugutom na rin yung uh, iba. Alas dose na kasi, galing pa tayo ng farm, no? From farm pa tayo. O, mga challenge sa ating buhay dito sa probinsya. Ah. Yan. So, sibuyas daw nilagay ko, bawang, luya. So, ano na yan, sabay-sabay na yan. No? Gigisa muna natin tong ano. Bilis lang to. Yan, no?
Napalambot na rin tong langka, no? Parang baka na pinapalambot mo na. Yan po, at uh, sahog natin, dried fish, tangos. Yan. Oh, napapansin niyo dito na naman tayo nag ano, no, uh, may gas tayo pero uh, pag uh, emergency lang. Pero nagsaing kami kanina ay uh, sa ano, doon sa kahoy. Masarap kasi yung uh, ano, yung saing ng kahoy. Ngayon, yung gata natin na panimula, ilalagay na natin ito, no? Pag kumulo, no? So, natin isasagad dahil uh, yung ano, ilalagay na rin natin itong uh, sahog niya, no? Dahil uh, mabilis na yan. Daming sahog, no? Di ba? So, sagana sa sahog. Ito yung, yung pangos ng lidap.
Ano yan, ani?
Kinamasan ni ko na yun. Namasan ni Mikaela. Ano ba dyan? Kanina ni.
Ginagamit natin si Noy pag di sila sila.
Mm.
Di. Parang kato maling-maling matag tumat ka matag pagkudlang sa pamay.
Ah.
Ito minum kami sa.
So ngayon, uh, wala tayong panakip. So maliit lang yung panakip natin, no? Importante may uh, takip. So magantay-antay tayo ng uh, kumulo ito hanggang sa tuluyan na rin uh, maluto bago natin uh, uh, ilalagay yung mga sahog-sahog niya, no? Na ano, yung uh, ibang gulay. No? Meron tayong uh, gulay na so, okra. Hmm? Wala tayong takip na malaki. Hmm? Yan po yung uh, ating uh, gugulayin ngayon, no? So, uh, minsan lang yan nangyayari sa atin kung uh, ako'y sinisipag, no? Pero ngayon, uh, wala, wala akong choice dahil yung maliit namin umiiyak, no? So, yung uh, utol ko, meron silang uh, importanteng uh, pinuntahan. So, kailangan natin talagang uh, no, uh, sumabay na ano, tayo magluto, no, para makatikim na naman sila ng uh, masarap na ginataang uh, langka, no? Minsan lang sila nakakatikim ng uh, masarap na ginataan langka kung tayo ay magluluto. So ngayon, makakatikim na naman sila ngayon ng uh, masarap na ginataan langka. So i-update ko kayo mamaya-maya pag tayo ay nakaluto na. Good morning at uh, good afternoon na. Ginataang langka. At ngayon lang ako naggata na may ano, halugbate, no? Ngayon ko lang nasubukan na may halugbate. Sa tanang paggagata ko ay uh, ngayon lang nagkaroon ng uh, halugbate. Uh, okra, madalas ko nagagamit. Ayan na po at uh, finished product na, no? Maluto na yan, pwede na nating patayin. Ayan, so kainan na. Ayan.
Ayan na po yung uh, finish sa uh, gulay natin, no? At uh, nasa ibabaw yung uh, kanyang sahog, no? Hindi natin uh, nilagay sa ilalim para uh, hindi siya madudurog. So yan po, at uh, kakain na tayo ngayong uh, uh, araw na ito, ngayong tanghali nito, at uh, maraming salamat po sa uh, pagkain namin ngayong uh, araw na ito, at uh, makakatikim tayo <laughs> ngayon ng uh, masarap na ginataang uh, gulay, no? Ginataang langka na may pangos at uh, anong tawag niyan, alugbate. Ngayon lang ako nakatikim ng uh, alugbate na uh, gulay na ginataan, no?
Excited na yung
Madalas sa uh, alugbate, sari-sari lang. Pero ito, ginataan. So ngayon natin matitikman kung uh, pwede, no? Siguro pwede, no? At uh, ayan po, kakain na kami. Ito po yung uh, finish na gulay natin, no? Ayan, uh, daming sahog, no? Dito naman yung kanin, naka-ready na yan, ayan. So, kakain na tayo at uh, ito na yung pananghalian namin. Salamat, salamat, ayan.